Style.
Nandito ako sa bungad ng Escolta. Kung nung araw dito ka namimili, ang sasabihin sa'yo, wow, social ka naman. This is Avenida Rizal. Wow, far different from what it used to be. Dating Clover Theater, ngayon isa ng eskwelahan. Kung magagawi kayo dito sa Plaza Lawton, Arroceros at Burgos Street, narito sa likuran ko ang isa sa historical landmarks. Ito ay pinasinayaan noong December 1931 at dinisenyo ng famous architect na si Juan Arellano para pagtanghalan ng mga banyaga at mga Pilipino. Itong Metropolitan Theater.
Teka, karirin ko kaya ang pagiging tour guide ko.
Kalesa Tour! Kalesa Tour! Gusto niyo mag-Kalesa Tour? Mura lang! Mura lang, mura lang! 350. Kayo, ale, ale! Ma, gusto niyo mag-Kalesa Tour ng Intramuros? Mura lang, 350 pesos! 350 pesos for 30 minutes, 700 pesos for 1 hour. Anong gusto niyo? Mga mukhang sosi naman kayo eh.
Maiikot ba lahat yan?
Ay, ikutin natin lahat. 1 hour, sir. Ha? Ito ang aking Rolls Royce dito eh. Sige. Alam niyo, kung pupunta kayo sa Intramuros, this is the best ride that you can ever have. Kasi maliliit ang ano eh. Maliliit ang streets niya. Kaya magkalesa tour lang kayo palagi dito. Mura lang naman eh. Once in a lifetime experience talaga, di ba? Para tayong go down the memory lane. Sila yung mga nagbuwis ng buhay during the World War II. Narito, ayan, ang Plazuela de Santa Isabel. Ayan, no, Catholic Bishops Conference. Oh. Dito sa right side natin, nandyan ang Colegio de Santa Isabel. Yan ang pinaka-original. Kaya lang ngayon parking space na lang dahil nasira siya nung World War II, yung mga 1945 war natin. Kaya yon nailipat ang Colegio de Santa Isabel sa Taft Avenue. Madadaanan natin ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nandyan po ang mga arsobispo natin. To my right, nandyan po ang pinaka-oldest na Roman Catholic Church dito sa Intramuros, ang San Agustin. Kung nakikita nyo yung pinaka-main door, that is made of solid molave, which is 410 years old. My gosh! Itong nasa left side ko, ang original Ateneo de Manila, na ngayon ay Wow Philippines.
At alam niyo ba, dito nag-elementary si Dr. Jose Rizal. So dito sa Galeria del Presidentes ng Republika ng Pilipinas, from Spanish time nandito yung parang pag-ukit kay Emilio Aguinaldo, yung American regime, nandyan si Manuel L. Quezon, and down to Gloria Macapagal Arroyo. Dito sa Baluarte de San Diego Gardens, familiar ba kayo? Yes, dahil part ng location ng ating kapusong Encantadia dito, sinut. This is the part of the walled city facing Manila Bay. And right behind me is the pentagonal shape of the cannonball artillery noong panahon ng gera. Di ba? Tamang-tama to defend the walled city from invaders. Kung stage shows din lang ang pag-uusapan, hindi pa huhuli ang Manila Grand Opera House dito sa Doroteo Jose, corner Avenida Rizal. Ngayon, isa na siyang luxury hotel called Manila Grand Opera Hotel.
Pero syempre, I've reserved the best for last. One of the most beautiful churches in the Philippines, ang Manila Cathedral.
Oh, ano, na-enjoy niyo ba ang tour natin na Intramuros?
Oo naman.
Talaga ha? Napakataba sa kasaysayan ng John Ka Na Naman ngayon. Pero huwag kayong mawawala dahil next week, mas maganda po ang ating ipapakita. John Ka Na Naman, Manong.